Hi guys! It's me, Beautiful Tin. And magre-review tayo ngayon ng Aling Teresita's Burong Manga or Pickled Mango. So, meron nag-aantay ng review nito. Titingnan niya din para umorder din daw siya. Tapos, etong Red Kiamoy. Ewan ko kung marami na sa inyong may alam ng Red Kiamoy, pero ako kasi gusto ko yung lasa nito dun sa mga enchiladas, mga ganyan. Pero itatry ko dito as of now kasi ito yung available. At the same time, iaano ko din, shout out dun sa tricycle <laughs> kung naririnig nyo. And also, syempre, hindi natin kakalimutan. Itong, hindi ko alam kung Payatokis, <laughs> slang, Payatokis or Paitokis, sweet and spicy bagoong. So, please guys, sa mga local, especially here in Iriga, pinopromote ko to kasi this is from one of my students. So, if you want, you can just PM me, yung mga friends ko dyan sa Facebook. Pwedeng-pwede kayo mag-PM at i-order ko kayo sa kanya nito. So, bagoong to ha, bagoong. So, uunahin natin yung, syempre, bubuksan muna natin. Yung mangga na muna, i-review na muna natin yung mangga. Ito nga nakalagay din is spicy. Actually, hindi talaga ako mahilig sa spicy. Ako yung Bicolana na hindi talaga ako kumakain ng maanghang kasi pag kumakain kasi ako ng maanghang, iba yung epekto sa akin. Parang nawawalan ako ng gana. Nasusuppress niya yung appetite ko. Unlike sa iba na nakakapagana daw talaga. Pero sabi naman sa akin, inassure ako nung seller na hindi naman daw to ganun talaga kaanghang. So, kakayanin ko. At hindi ko siya kayang buksan. Super seal. Ayun. Amoy pa lang. <laughs> Pickled na pickled. So, when you say pickled, may ano, may suka. Maasim. Maasim yung, syempre maasim. So, kukuha tayo. Wow, sarap! Lagay muna natin dito sa platito. Ayan, kuha lang muna tayo ng konti. So, review natin tong mangga. Uy, seller ha. Sabi mo sa akin, dito maanghang. Pero mahilig talaga ako sa mga ganitong pagkain.
May kick siya talaga ng anghang. Pero yung mga mahilig sa maanghang, hindi nyo mafe-feel yung anghang. Ako lang kasi masyadong sensitive yung dila ko sa anghang. Pero manamis-namis na yung mangga. Hindi siya ganun kaasim. And masarap. Pwede nyo to din kahit sa mga prito, parang atsara. Ngayon naman, so itatry na natin with this kiamoy. Alam mo yung kiamoy? Yung kiamoy, yung bilog-bilog na color orange. Pero ako, since gusto ko lang naman talaga dun yung outer layer. Kaya naisipan ko bumili nito. Ang shoutout din kay Kat. Binili din kita nito. Alam ko favorite mo yung kiamoy, kaya tig-isa tayo. Bibigyan kita pagdating. So, dalawa, kaya dalawa yan. So, try lang natin. Baka matapon. Yun. <laughs> Kiamoy na kiamoy talaga. So, sabi nila is masarap to sa mga mangga, singkamas, kahit yung mga gummy. Yun, tatry natin. So, yun. Lagay na ako. Nangangasim ako. Nangangasim na masarap. Yan, guys. So, yung isa, yung may color orange yan, yung kiamoy. So, titikman na natin. Nakatingin yung mga dogs ko. Ang sarap. Parang yung mas pinatamis yung mangga. Yan, oh. Pero, pati yung, ano, yung spiciness na i-enhance ng kiamoy. Pero ang sarap. Oh my God, ang sarap. Sarap niya! Weird yung lasa nito, pero ang sarap. Pero weird ha. Medyo weird, pero masarap talaga. Naghahalo yung tamis, alat, anghang, and ano pa, yung asim. Yun. Sarap talaga. Tatry natin to sa ibang ano, prutas. Kasi sabi nila pwede din to.
At ito naman. Siyempre, bagoong na to. Ito na talaga ang ano ng partner din ng mangga. So, i-review na din natin. Shoutout sa'yo, CJ. Nako, CJ, dapat hindi to ganun kaanghang, ha? <laughs> Pero kahit maanghang yan, sige. Tatry natin. Okay. Ayan na. Here's the bagoong. The third bagoong. Here. Hindi kikita yan. Lagay na natin. Ay, naku, nakita ko kaagad yung sili. <laughs> Takot talaga ako sa sili. Hindi naman, pero talaga ako masyado kumakain ng sili. So, here, 1, 2, 3. Bagoong na bagoong. Tama yung timpla sa bagoong. Pero maanghang talaga siya. As in, kick ng maanghang. Hindi lang siya kick. Maanghang talaga siya. Pero bagay na bagay dito sa mangga. Sa burong mangga. Ayan, so, lahat to nakuha ko sa TikTok except for the bagoong. Pwede niyo akong i-message kung gusto niyo para i-order ko kayo doon sa aking kakilala. Thank you, thank you so much. Sana nagsumabay kayo sa paglaway sa akin. Ayan o. Mangga with bagoong. Maanghang na talaga. Bye!